Ay, pa, ma madali lang ba yung five minutes?
Kaya?
Sige, sige, one, one.
Dahil sa sobrang init, tayo'y maliligo sa sa ulan.
Talaga pag may dadaan, tatabi na naman.
Yan guys, imbis na ako yung ano, ako yung maliligo, inunahan ako. Nanghiya talaga oh. Inunahan pa ako. Siya yung nakasawsaw.
Dahil wala tayong swimming pool, dito tayo magawa ng swimming pool.
Ayun oh.
Ah? Wow. Ito yung high-tech. High-tech na shower. Dahil sa mainit ang araw, mainit ang panahon, tayo magpalamig. Dito nga, ano ka nga dito kung kaya kita? Ha? <laughs> Mga five minutes. Ay, pa, ma madali lang ba yung five minutes?
Kaya?
Sige, sige, one, one, two. Sige, jet mga mga sampu. Pero di ko na napi-feel yung init.
Nangati yung ulo ko tamaan ng tubig.
Ha?
Nangangati na tamaan. Namamasad siya.
Ah, kaya pala kanina, nangangati yung ulo ko. Ganun pala yun.
Kaya nagdilig tayo ng halaman.
Aray ko! Aray ko, sa paa ko naman din yung maano yung... O, dito oh. Labasin mo si Brownie.
Tabasin mo si Brownie.
Labasin mo si Brownie kasi. Wala, nag-ano na yung kamay ko, oh. Wala na.